thirty by forty ito mga kamasta na tiles natin. So kanto mesa tayo yung ginamit natin dito. Pagka kanto mesa na tinatawag, parehas na naka forty-five degrees yan, ginagawa na lang natin dito, lalagyan mo na lang ng grout. Kasi hindi mo naman talaga mapapantay yung bawat dulo nito kasi may mga design to. Tingnan nyo. Bukol-bukol. So ibig sabihin, para siyang uh, deco stone, pero yun nga lang, thirty by forty siya. Ah, maulang uh, araw sa inyo lahat mga kamasta. Yan, uh, dito tayo sa proyekto natin dito sa Santa Fe. At uh, puntahan natin para i-double check yung mga nagawa at uh, tingnan natin kung kaya pa natin maglagay ng door ngayong araw kasi nga ayan, four P M na. Uh, traffic tayo, sobrang tagal. Itong pinakamahirap pag nakakotse. Tingnan muna tayo ng uh, meron ako nakita. Balik tayo. Wait, balik tayo. Masarap magkape ngayon. Kaya babalik at babalik tayo. <laughs> Bibili tayo ng bakery bread. Kakape ng tropa. Let's go. May nakita akong bakery bread doon. Bakery shop pala. Hindi bakery bread. Wow. Lakas ng ulan na naman. Dito. Ayun. Bili tayo. Okay, let's go. Kahit malakas ang ulan, let's go! Woohoo! Tao po.
Po?
Ay, tawag na ito. Magkakano isa dito?
Ah, para sa inyo po, seven na lang.
Ay, ganon.
Opo.
May special rate. Ay, kwan. <laughs> Special price. <laughs> Ah, uh, sampu ng ganyan.
Ano pa po?
May pandesal kayo? Wala.
Wala po.
Tapos dito.
Spanish po, ito po.
Bagong luto ba yan?
Opo, parehas po.
Sige, ano lang, Spanish. Magkano Spanish?
Parehas po.
Parehas. Kahit lima lang dyan. Spanish bread. Tapos may benta kayong kape.
Meron po.
Uh, Energen tsaka three in one.
Energy chocolate lang po yung flavor.
Okay lang.
Tapos, Nescafe, Nescafe creamy lang po ang meron.
Isa. Tapos, sige. Ano yun? Uh, yung twin ba yun? Bali, tatlo na twin pa. Tapos, uh, isang Energen.
Tatlong twin pack.
Puputulin?
Babawasan.
Bawas. May six po kayo?
Ayan, no. Bumili muna tayo ng ikakape dun sa site. Para habang uh, nandun tayo, kakape, pero hindi tayo pwede magkape. Bumili ako ng Energen para sa akin. Okay, tara. Kahit maulan, sige lang. <laughs> Okay, dito na tayo sa site. Diba, maulan pa rin. May paparkingan kaya dito. Ayan, so nasimulan na ni Bong yung tiles sa harap. Magtolda na sila kasi diretso yung pag-ulan eh. Yung problema. Okay. Ayos. Okay, ito na, nasimulan na to mga kamasta na. Ayan na oh. Ay, basa pa pala to. <laughs> Magagalit si Bong. Uh, <laughs> so ayan na mga kamasta, ang ganda oh. Bagay na bagay yan. Ayan, hindi mo lang kasi gaano mapapansin kasi eh, diretso kasi pag-uulan eh. Uh, ngayon, uh, makikita mo yan kapag ka natapos na yan, malinisan yan. Uh, parehas na parehas yung accent yan, pati doon sa may flooring niya. Diba? Ayan, uh, kulang na lang, konti na lang yon. So ito, nakapantay ito doon sa level nun. Mas mataas nga lang kasi itong uh, garage. Kaya yun yung kinuha nating level niya. So, makikita nyo, ayos na. Bukas, uh, sabi nga ni Bong, matatapos daw to. Kasi uwi na si Madam sa Lunes eh. Yung fluted naman natin dito, ito yung fluted natin ngayon. Problema natin, yung level. Ay, itong uh, wall. So, ang laki ng problema ng wall. Ayan, oh. May awang. So, sabi ko, papalitadaan muna namin, kunin muna natin yung uh, straight niya para maganda yung pagkakalapat ng uh, fluted. So, hindi maayos yung pagkakapalitada, pero ayos lang yan. May mga paraan naman tayo para maayos. Ito na rin yung harapan, no? Di ba? Ang ganda. So, uh, ito na yung uh, para sa wall natin, texture niya.
So straight na straight yan. Level na level, kumbaga. So ito yung ginagawa namin, kanto mesa kami para sa tiles na to. So ito yung tiles na para doon sa wall talaga natin o kaya itong uh, post niya. So pati rin dito malalagyan, ganun din doon sa kabila. Yeah. Ito lang problema kasi yung ulan ng ulan kaya hindi matapos-tapos. Kaya iniisip ko tong fluted na to, baka i-extend natin hanggang dito. Ganun na rin to. Baka i-fluted na rin natin to. So pag-uusapan namin yan ni Madam kasi marami naman yung fluted na kinuha ko. Para kasi pinag-iisipan ko kung saan siya ipopwesto. O kaya gagawa natin ng accent dito sa part na to. So maraming uh, paraan. O kaya sa maraming uh, pagpapwestuhan yan. Tara Bong, kape. Tara, kape muna tayo mga kamasta. Nandito pala yung uh, kumpare ko. Yung nag-i-install ng uh, mga window aluminum. Tapos mga aluminum, aluminum doors. Kakabit sila dito sa taas. Ayan, no. Simulan na. So tara, dito siya. Ayan, nandito si Pare Onel. <laughs> Pare Onel Paguigan. Ayan. Uh, isa sa mga supplier din mga kamasta ng mga aluminum doors, cabinet. Ayan. Di ba? Yan yung kumpare ko. Ayan. Shoutout na lang kay Pare Mike.
Pare Mike! Dito na ako.
<laughs> Oo, di ba? So ayan, kape muna kami. So mamaya, uh, puntahan natin yung ginagawa nila doon. Tara, kape-kape. Oo, may langis na kami. Ay. <laughs>
Bong, tininda ka naman kayo. Tay, pili ka na kape mo.
Eh, ito ba yung akin? Ito, kape, pare.
Eh, may kape na ako pare.
Ha?
Yung kasama na lang.
Mm, ako nag, ito, Energen eh. Ayan, so akyat tayo dito sa taas. Dito sila, madam. Saka si pare, pare Onel. Dito sila. Ayan o. Ganda na ng ginawa nila oh. Diba? Nice one. So, salamin na ilalagay nila. Ayan. So, uh, thirty by forty ito mga kamasta na tiles natin. So, kanto mesa tayo yung ginamit natin dito. Ayan. Pagka kanto mesa na tinatawag, parehas na naka forty-five degrees yan. Ayan, naka forty-five degrees. O kaya naman mas ma mas malaki pa sa forty-five para mag-meet sila. Ang importante yung dulo-dulo niyan. Pero ito, ginagawa na lang natin dito, lalagyan mo na lang ng grout. Kasi hindi mo naman talaga mapapantay yung bawat dulo nito kasi may mga design to. Tingnan nyo. Bukol-bukol. So ibig sabihin para siyang uh, deco stone, pero yun nga lang, thirty by forty siya. Yung buong tiles na talaga. Kaya kung makikita nyo to, yan.
So ganyan na lang yung mangyayari. Para hindi rin ma masyadong uh, nakakasugat o kaya naman nakakadisgrasya. So hindi siya makakadisgrasya kapag ka medyo nilagyan na lang o kaya nilagyan na lang natin dito ng it's either yung grout o kaya naman yung uh, tile adhesive na ginagamit mo. Pwedeng pwede naman. So ayan, uh, i-emulsion pa natin yan. Papakintabin natin gamit yung uh, emulsion. Ayan. So magkakaroon din tayo ng idea niyan. So ito yung P V C fluted pala natin na pang outdoor. So abangan niyo yan. Tingnan niyo dito sa part na to. Ayan, si Dogs. Ayan, no, di ba? Ito yung fluted natin. Ito na yung accent ng tile natin. Tapos ito yung fluted natin. Titingnan niyo yung sa baba niyan, lalo na pag nakumpleto. So doon mo ma-appreciate kasi nga sa ngayon, hindi mo pa gaano ma-appreciate kasi nga nag-iisa pa lang siya. So abangan niyo yan. Tapos ito, pipinturahan pa natin to. Pero sa ngayon, hindi muna. <laughs> Diba? So ito na yun, yung fluted natin. Okay. So tingnan natin yung itsura niya. Ayun. Ayan, no? Napakaganda niya pagka kompleto na talaga. Diba? So ma-appreciate mo talaga yan kung buo na. Sa ngayon, hindi mo pa gaano ma-appreciate kasi nga kulang pa. Hindi pa natin mailalagay eh. Sayang nga. Kailangan muna natin habulin yung pader para mai install natin yan. So ito, ayan, uh, may stair nosing pa to na ilalagay. Pagka nakapag-clearing na tayo dito, natapos na itong mga ginagawa dito, then tsaka natin i-install tong stair nosing niya na yan. Kaya kung titingnan ninyo, ayan o. Nabubuo na, di ba? Napakaganda na. Lalo-lalo na pag nailagay na yung mga para sa tile cladding natin doon sa poste na yan. Tapos yung fluted na yan. Nailagyan na rin ng fluted to, fluted dyan. Magkakaitsura na talaga. So ito medyo naka-expand to, kaya nakalayo. Mas mataas kasi yan ang ginawa ko. Tsaka at the same time, ito kasi, uh, magiging uh, daanan kasi to ng sasakyan. Pero ito malalagyan ng bakal to. Yun na rin yung magiging rampahan niya. So yun yung uh, mga susunod pa namin gagawin. Yun na rin yung magiging uh, drain niya o kaya yung uh, kanal niya papunta doon. Tatapon natin doon sa palabas. So yun yung uh, sabi nga ni Madam. So dito natin siya dadaan. Kasi magkakaroon tayo ng catch basin dyan sa mga side na to. Dito natin siya tatapon. Ito may kanal dito eh. Dito sa part na to. Ayan. So dyan natin siya dadaan para tapon palabas.
So, tingnan na rin natin yung mga C R. Ayan, nilagyan natin ng asinta. Tapos yung uh, baseboard natin. Ayan, ayos na rin. Yung baseboard, ayos na rin. Kaya nasintahan na rin natin to. Ayan siya. So, kalat-kalat pala yung gamit mga kamasta, no? Hindi pa gaano naayos. Ito, tatapingan pa namin to. Tataas pa. Ito yung sobra lang kanina na halo. Nilagay na lang namin yan para hindi sayang. Yung baseboard natin. Sunod na sunod lahat yan. Diba? Ayos na. So ito dati, may tama yung, o kaya may maliit dito na seruho. O kaya yung wall natin, kaya kung makikita nyo, gumanyan siya. Ngayon, uh, hindi na siya halata kasi may baseboard na. Uh, okay na. Nandito na rin yung mga doorknob natin. Ito yung mga ikakabit natin sa mga pintuan. Yung mga hinges meron na rin. So yan yung mga ikakabit na natin sa susunod. By next week may kakabit na natin itong mga pintuan dito. Lahat ng mga rooms. Tapos uh, masisimulan na rin namin yung mga tiles sa taas para sa C R. Then ayos na. So tingnan natin yung floor drain. May floor drain kami dito na kinuha para dun sa mga rooms. Kasi sixty by sixty yung gagamitin nating tiles. Ito yung malapad yan. Ito siya. So hindi ko mabuksan eh para makita nyo sana. Okay. And yung floor drain natin. So yung uh, floor drain na ganito mga kamasta. Ayan, nasa middle yung kanyang uh, butas. Ayan siya. So may adjustan yan. So ito kalimitan ginagamit talaga pagka mga dry pack ganyan. Ito yung ginagamit natin. Okay. Uy. Oh, ba't parang walang... Dito na rin kayo natutulog pare?
Pre.
Dito na kayo natutulog?
Dito na. Dito na.
Ay, gano'n?
Oo.
Kala ko uwi.
Pantatlong gabi na. Hindi na kami...
Kala ko uwi pa kayo eh.
Hindi na.
Yeah.
Uwi ka pa eh.
So, ayan, si Pare Onel, oh, iwan na natin sila. So, kala ko uwi pa silang Solano. Ay, sa, sa Bambang eh. Ayan mga kamasta, sa mga gusto magpagawa. Sa lahat mga taga Nueva Vizcaya kahit saan, lupalop ng uh, Pilipinas. <laughs> Dinadayo nila. So, yan, mga gawa niya, mga aluminum, lahat yan. So, ipipin natin yung page yung mga kamasta. So, ito yung page ni Pare Onel. Yan. Onel Pagigan, mga kamasta.
Okay, so uwi na tayo mga kamasta. Sasama na natin si Levi kasi may event siya bukas. Yan si Levi, oh. Namimiss niya na yung nanay nung anak niya. <laughs> Ayan. So bukas yan na yung gagawin. Tatapusin na yan, pati rin dito. Tapos ito papalitadaan na. Okay, so yan na muna yung update natin dito sa project natin. At kay uh, paring uh, Onel, nandun sa taas pa lang sila gumagawa. So medyo busy pa. Ayan. So ito yung mga gagamitin pa namin sa mga rooms. Yung sa mga C R mga kamasta. So ayan mga kamasta, no? Hanggang dito na lang yung uh, video natin. So konting tip tsaka konting idea lang din. So update na rin sa ating uh, proyekto mga kamasta. Ayan, uh, malapit nang bumalik si Ma'am Maria. So uh, dito nga yung mga nagawa natin dito, tuwang-tuwa. Uh, nakaka-overwhelm din. So ayan mga kamasta, uh, kita-kita na lang tayo sa susunod na vlog. Uh, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.